Kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi nga twelve hours sa Kongreso, dito ilang oras. Siyempre, siyempre siguro naawaan ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng POGO. Um, sa ti- ikaw ba ay ah, mastermind o may, willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito?
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim.
So, ikaw ay biktima o kaya pawn, no? Yung, ikaw ay ginagamit ng ah, isang international ah, group o crime syndicate. Tanong ko lang, kung tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, ah, hindi po ako guilty po.
So, n- hindi kayo most guilty. Merong mas, nas, meron pang mas guilty. Kumbaga may mastermind pa talaga.
Guo Huaping.
Um, Your Honor, um, I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po.
Maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no? Dahil ah, International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.
At this point, uh, itatawag ko na si uh, Senator uh, J V para sa kanilang mga tanong. You have the floor.
Thank you, Madam Chair. Ma'am Alice, alam ko pong ah, pagod na kayo, no? Last week, thirteen hours kayo doon sa house, no? Um, tapos dito na naman tayo. Pero siguro interesado lang ako sa inyo ulit sa pagpasok sa inyong poli- sa inyong political career, paano ka nagsimula bilang mayor? Sabi mo nga lumaki kayo sa Tarlac. Sino po ang ano nagsuporta sa inyo, no? Ah, I understand si Mayor, former Mayor Feliciano, siya po ang tumulong sa inyo.
Ah, opo, ah, Mister Chair, sa mga leaders, sa mga ibang tao po, siya po yung tumulong.
Ah, bali mga leaders niya nung tumakbo ka dahil baguhan ka, no, ay uh, pinrovide niya yung mga leaders niya sa iyo.
Ah, opo.
Bali, ikaw ay ah, dating negosyante, no? Yung meron kayong farm, yung Q J J, bago ka pumasok ng ah, pagka-mayor, tama?
Ah, opo.
So, ganap, gaano kayo kalapit kay Mayor? Sayang, ah, Madam Chair, no? Uh, since ah, Mayor Feliciano, former mayor, he did not show up today. Uh, so, so hopefully in the next hearing, um, pumunta po siya because I'm interested, Madam Chair.
At inisyuhan na natin siya ng uh, subpoena, Senator J V, sa motion ng uh, S P Pro Tempore.
Subpoena. Ah, thank you, Madam Chair. So, paano kayo nagkakilala? Nung nagnenegosyo ka pa, nung mayor siya, doon po kayo nagkakilala?
Opo, Your Honor. Um, pinuntahan ko po, kung di po ako nagkakamali, pinuntahan ko po sa mayor's office. Na courtesy call po, then from there po, ah, naging magkakilala at naging magkaibigan po.
Pero nung nag-last term po siya as mayor, kayo yung kanyang tinulungan. Paano, paano naman naisip na kayo po ang ah, tumakbo bilang mayor ng Bamban, gayon kayo po ay nanegosyo? Nung panahon na yon, kayo ay nasa farm. Bakit kayo po ang tinulak niya, hindi yung kamag-anak niya? Madalas kamag-anak eh, pero kayo ang napusuan ni Mayor Feliciano.
Ah, Your Honor, ah, hindi naman po tinulak. Um, last term na po siya and he's running for Congress. Ah, ako naman po, ah, childhood dream ko rin po talaga. And during the time po, tinanong po niya ako kasi he will be running for Congress po. And after a while po, ah, nag-decide po ako to run for the position po.
So ito yung first ano nyo sa ano, no? Hindi kayo naging official kahit ano ano exposure from business, no? Ah, kayo ay naging ah, pinatakbo bilang mayor.
Ah, opo, tumulong po siya and together din po with the line-ups din po, ah, tinulungan din po ako ni former mayor po.
Pero seryoso kaya siya sa pagtakbo niya? Tumakbo, sabi mo kanina, tumakbo siya bilang congressman, no, sa distrito dahil nag-last term siya. Seryoso kaya siya sa pagtakbo niyang congressman o baka naman um, gusto lang niyang ah, makakuha ng campaign funds ah, mula sa iyo dahil I understand kayo ba nag nag-finance ang campaign ng buong team mo at kay ah, Mayor Feliciano bilang congressman?
Ah, Your Honor, negative po. Wala po akong wala po akong binigay po sa kanya na any um, campaign fund and I believe seryoso naman po siya kasi during the time po, ah, very hard work naman po yung pagiging campaign po niya sa distrito po.
Anyway, ah, kasi na meron ako resulta dito, Madam Chair, nung um, third Legislative District sa Tarlac, pangatlo po siya eh, no? Kasi kung seryoso siya, that mayor siya, incumbent mayor, sana man lang pangat, pangalawa, no? Independent. So, doon lang medyo nagdududa ako kung seryoso nga siya talaga sa kanyang pangampanya. He was a poor third doon po sa distrito, no? Dito po yung resulta ng halalan. Uh, anyway, I would have wanted to ask Mayor Feliciano, um, Madam Chair, probably hopefully next hearing, kasi po si Mayor Feliciano was also involved, kung naaalala niyo po yung hearing noong two thousand, time two thousand fifteen, two thousand sixteen, yung tungkol, tungkol po sa Canadian waste, no, that was brought in the country at ah, nagkaroon po ng uh, alala ko kasi yun eh, kasi sa, para sa Bamban din ho yun, meron ho landfill doon. And I understand, Madam Chair, that the Sangguniang, Pam- Sangguniang Bayan of Bamban uh, already had an ordinance na banning passage of uh, waste materials going to the landfill. Pero binito po ito, no? Ni um, Ni uh, former Mayor Jo- John Feliciano. So hopefully next, I would want, uh, hopefully in the next hearing. So ang, ang, ang punto ko po rito, Madam Chair, kung dati po isang illegal na bagay, Canadian waste, no, na pinagbawal ng kanilang sangguniang bayan na dumaan sa kanila, binito niya yung ordinansa para makadaan po, makapagtapon ng mga mga basura at waste from uh, Canada going to Bamban. So kaya medyo ano yun, sabi ko parang naalala ko lang yung two thousand fifteen. So just for the record of the committee, ibig sabihin na kung siya po ay willing na payagan isang illegal, eh maaari pong pagpasok ni Alice, hindi pa na, na kung siya nga po ay Filipino citizen or Chinese citizen, kahit na legal, illegal, eh kinondon ho ni Mayor Feliciano. Hopefully in the next hearing, Madam Chair, she will, he will be here to answer these questions. Uh, I, I'll go to ano, no, um, dalawa na lang punto po, Madam Chair, for this afternoon. Yung pong sa is, pagtakas o sa escape ni uh, Madam ni uh, ni Alice, kasi gusto natin malaman, Madam Chair, kung sino yung mga tumulong, no, ng mga ahensya, kung sino mga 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 opisyal, kung meron man, o mga empleyado ng gobyerno na takang talaga umalalay sa kanya. Sabi niya nung, tama, Mad- Alice, sabi mo last time walang tumulong sa inyo na Pilipino nang kayo ay umalis, tumakas.
Ah, wala po.
At na nung nakaraang hearing, ang sinabi mo rin ay ah, ang inyong sinakyan ay yate, no? Ah, from ah, sa galing sa farm, nagvan nagvan kayo hanggang sa port, tapos tumak- sumakay kayo ng yate. Yun yung una niyong sinakyan bago kayo lumipat sa isang mas malaking vessel o isang mas malaking barko, tama ba?
Ah, Your Honor, tama po.
Naalala mo ba kung yung pong ah, ilang beses po kayong ilang beses natatakan yung passport nung pagdating niyo po ron sa Shanbian na ah, hanggang pumunta kayo ng Singapore hanggang Indonesia? Maalala mo kung ilang beses natatakan yung passport?
Ah, Your Honor, ah, I have pending case po with immigration po. I invoke my right against self-incrimination po.
Ah, sige, um, move on tayo. Yung, yung pong vessel, yung inyong sinakyan na yate, total hindi naman siguro ito kasama. Natandaan mo pa kung yung bandera nito ay Pilipinas o ibang bansa? Kasi sabi mo kanina hindi Pilipino ang mga tumulong sa iyo. So gusto ko malaman kung yung yateng ito ay Philippine flag vessel or a foreign flag vessel. Ano, naalala mo yung bandera?
Ah, Your Honor, doon sa yacht po, wala po ako nakitang flag po.
Hindi mo na nakita.
Opo.
Madam Chair, ah, siguro Marina. May Marina ba rito? Anybody from Marina? Wala, walang Marina. Parang kanina nandito.
Siguro next, ano, Madam Chair, kasi um, ay uh, next.
Yes, Senator J V, baka sa susunod at baka huling hearing natin. Pero nandito rin po ang Coast Guard kung gusto nyo silang itanong.
Sige. Coast Guard? Coast Guard. Sige po, ah, tanong ko lang po. Ay,
Correction, ah, Senator J V, nandito po ang Marina. Ayan po.
ah, si Attorney Den Tomas, tama? Den Thomas, dito ba?
Andito po ba ngayon si Attorney Thomas?
O siguro sa Coast Guard muna, habang inaantay natin kung nandito nga Marina.
All right, Senator J V.
Pwede naman kayo ano, lumapit dito para sumagot. Sige, sa, sa Coast Guard, ah, please identify yourself, sir.
Uh, thank you, Madam Chair. Uh, Attorney Captain Oliver Tanseco, Philippine Coast Guard po.
Ah, Captain Tanseco. Oo, kasi sana tatanungin ko yung Marina dito because um, kasi ang, ang, ang ah, ayon sa salaysay ni Alice Guo, ang ginamit nila ay yate, no?
Yes, sir.
Um, kung halimbawa, kasi I received information, Madam Chair, that most of the yachts in the country, mga luxury yachts, karamihan, ay hindi po nakarehistro as Philippine uh, vessel. Most of them are uh, yung ang, ang tawag sa kanila ay visiting yacht, no? Mm. Pero talagang ang pagmamayari po nila ay mga Pilipino rin. So ang tanong ko lang sa ating Coast Guard, kung gano'n halimbawa meron tayong suspicion na ginamit po yon, mas mas halimbawa foreign flag vessel, mas hindi nyo, o Philippine flag vessel, may pagkakaiba ba yon kung sa inyo pong pagmamonitor? Halimbawa po, may, si Alice Guo, meron hong, uh, uh, anong tawag doon, naka-red flag sa inyo, under watch. May pag-difference ba kung foreign or Philippine flag vessel ang tingin nyo na pwede nilang gamitin?
Uh, Madam Chair. Uh, under the Philippine Coast Guard Law, our present law, Republic Act nine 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 three, wala pong exemption doon. All merchant vessel. Ang exemption lamang po dyan are warship or vessels of a flag, uh, foreign state. So lahat po yan under sa inspection po ng Philippine Coast Guard. Yung question niyo po, uh, Madam Chair, uh, Sir, uh, Senator Sir, yung ano ang inspection po namin, mas heavy po tayo on foreign vessels coming into the country because of our commitment to international convention or regulation, one of which is the I S P S Code. Isa po yan, bilang port state control po ang Philippine Coast Guard, we do ensure that the vessel is seaworthy, that the vessel has proper crew and equipment to ensure safe yung voyage. Yung pong tanong nyo on the possibility, uh, the Philippine Coast Guard has theory, has, has come up with a report tungkol po dung possible route na ginamit po nila and would like to submit it sa executive session sa lamang po because there are some um, uh, national security implications po. But I do can state, Your Honor, that we do have report. We can monitor the in and out of vessels in the country. We do have uh, a mode of identifying vessels, particularly on the time period mentioned by the witness, Your Honor.
Salamat para doon, ah, Captain Tanseco, yung sagot nyo kay Senator J V. And uh, we will schedule that executive session or at the very least, presentation po ng Coast Guard sa members of the committee at the most available common time. Salamat.
Likewise, uh, Madam Chair, take advantage of that no, sa executive session if you can submit kasi ang alam ko tama, uh, meron kayo tinatawag na nabanggit ko noon yung uh, A I S, no? Each vessel are con are uh, equipped with A I S, yung automatic identification system na dapat alam natin saan siya rehistrado at anong make ng vessel. No? I, I'm sure you can monitor that. Probably all the vessels that uh, that um, that uh, passed, no, from uh, yung sa Mindanao going to Sabah, sana po mai-submit nyo sa committee.
Yes, sir. Mi- Madam Chair, if I may. Uh, yes po. Yung pong sinasabi natin, good Senator, about A I S, that's a requirement for commercial vessels. May limitation po yon. Pagka pa passengers, three hundred gross ton, meaning yung size niya po. Pagka naman po commercial, meaning cargo po yan, it's five hundred. In addition to A I S, kasi pwede rin pong i-switch off yan. Pwede, but of course, subject sila to verification, to inspection. But meron po kaming tinatawag na intelligence method po namin. If I can uh, name po yung ating system, ito po yung tinatawag nating D B D, Delta Victor Delta. Ito po yung dark vessel detection po natin, the capability that we do have right now, Your Honor.
Ah, thank you for that, uh, Captain, no? Um, yun lang, Madam Chair, kasi nagulat din po ako na when we were trying to uh, do our, our research and investigation that most of the luxury yachts, especially the newer ones, are not registered in the Philippines. I don't know for what reason. Probably to uh, evade or not to pay taxes and duties. So yung karamihan po ng mga bagong yate ngayon dito na dumadaong, na, ang naka ang sinasabi, kaya gusto ko sana matanong yung Marina, bakit po pinapayagan na visiting uh, yacht ang, ang classification sa kanila, gayong dito na po sila based? So probably that is another point, but I think we can uh, di- uh, dig deeper. Baka pwede hong nagamit itong mga local yachts, pero sila po ay uh, foreign flag, no? Pero talagang pag-aari po ng mga Pilipino. Nakakalungkot, Madam Chair, kasi yung talagang may kaya, can afford na magyate, eh mukhang sila pa yung hindi nagbabayad ng buwis. Kaya po, ina, iniintay, hinahayaan na lang nilang ano sila for uh, visiting o foreign flag vessel. So yun po, hintayin na po natin yung Marina in the next hearing. Uh, last but siguro itong last, huli na lang po si uh, take advantage, andito na rin po si Ma'am Alice, no? Um, nabang siguro um, we will have an executive session probably before we wrap up, no? Um, ito pong hearing na ito kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi nga twelve hours sa Kongreso, dito ilang oras. Siyempre, siyempre siguro naawaan ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng POGO. Um, Sa ti- ikaw ba ay ah, mastermind o may, willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito?
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim.
Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya pawn, no? Yung, ikaw ay ginagamit ng ah, isang criminal syndicate, inter- international ah, group o crime syndicate.
Ah, Your Honor, hindi naman po sa ginamit. Ah, if ever po, ah, kung meron man po ako na itulong, ah, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, ah, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga aliga- sa mga allegations po, ah, wala po akong kinalaman.
Kasi Madam Chair, no, um, siguro sabihin ko lang kay Madam Alice, no, um, tanong ko lang kung kayo po ah, tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, ah, hindi po ako guilty po.
So n- hindi kayo most guilty, merong mas nas, meron pang mas guilty, kumbaga may mastermind pa talaga.
Hindi less guilty. Hindi guilty talaga.
Sige po.
Guo Huaping.
Um, Your Honor, um, I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po.
Kaya ako natanong kasi ano eh, baka sa executive session, sana ho, sa huli, ay ah, may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa rin tayo sa mga naging biktima ng POGO, di ba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no, sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no? Dahil ah, International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.
Madam Chair, so I wrap up. So I'm uh, I'm expecting that um, Miss Alice Guo would uh, will uh, divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate. And uh, we will ano, we'll uh, we will uh, hold ano, will be responsible for her safety. So alam ko naman natin, pero sana po masabi po niya sa totoo. So she said yes already. So uh, I we will just await for the executive session. Thank you, Madam Chair.